Ika-25 taong anibersaryo ng Lizares Industries. Ang pagdiriwang ay idinaos sa ballroom ng Manila Peninsula. Humigit kumulang sa 500 katao ang imbitadong panauhin. Karamihan ay mga negosyante at mga taong kilala sa alta sosyedad. Habang abala si Doña Clara Lizares, ang presidente at chairman of the board ng kanilang business empire, sa pag-iestima sa mga piling-piling panauhin, ay pinag-uusapan siya ng isang malaking grupo ng mga empleyado na umuukupa sa 15 malalaking mesa sa bulwagan ng Manila Pen. Napakaswerte naman ang tagapagmana ni Doña Clara. Kahit mahiga na lang siya at matulog ay hindi matatapos ang pagdating sa kanya ng kwartang kinikita ng kanilang chain of companies. May pananaghiling wika ng sekretarya ng finance head ng Lizares Industries. Nag-iisa lang naman ang anak ni Doña Clara eh. Wala pang kahilig-hilig na sa negosyo. Ang gusto lang ay pa-abroad-abroad. Hindi naman nagtatrabaho, nagtutour lang, sambot ng isang lalaking empleyado. Ang maswerte ay ang mapapangasawa ng anak niya, mahihiga na lang sa kamang ginto. Delikado rin naman ang ganyang magmamana ng malaking kumpanya para hindi ka marunong humawak niyon. Baka sa wala mauwi ang lahat ng ipinundar ng Donya. Kasalanan din ni Doña Clara. Dapat ay tinuruan niyang magmalasakit sa negosyo nila ang kanyang kaisa-isang anak. Kaisa-isa nga kasi, kaya ayaw patikimin ng ina ng hirap. Mahirap din ang ganun. Siya rin ang magiging kawawa sa bandang huli. Siguro naman iniisip din iyan ni Doña Clara. Malay natin, baka may iba siyang plano para sa kanyang anak. At bakit ba pinakikialam ninyo ang buhay ng may buhay sa loob ng isang may edad na empleyada? Basta maganda ang trato at pasahod sa atin ng Lizares Industry, wala na tayong kiber sa iba pa. May kiber tayo sa buhay ng matanda, uy, dahil pag nabankrupt ang kumpanya, sa kapabayaan ng anak niya, tayo rin ang kawawa. Mawawalan tayo ng trabaho. Maagap na tugon ng chief accountant ng kumpanya. Bakit ba puro negatibong pinag-uusapan niyo? Tayo na nga kumuha ng pagkain. Nasa buffet table na ang iba, oh. Anang isang babaeng malalim ang kutab sa likod ng suot na bestidang itim. Hindi mabilang ang putaheng nakahain sa napakahabang buffet table. Kahit isa-isang piraso lang ang kunin ng bisita sa bawat menu, ay kakailanganin ng dalawang pinggan para mapagkasya ang mga iyon. May higanteng ice carving sa gitna ng mahabang mesa. Number 25, simbolo ng silver anniversary ng kumpanya. Ang dessert table ay nasa dulong kanan ng buffet table. Malaking mesang bilog iyon na may ice carving din sa gitna. Hugis mermaid ang iniukit sa bloke ng yelo. Sa palibot ay iba't ibang klase ng pastries at mga matamis. May leche flan, chocolate mousse at fruit salad. Tiyempong patapos ng magsipag-dessert ang mga panauhin ay sinimulan ang programang inihanda para sa okasyong yun. Nag-MC ang marketing director na si Mr. Bourbon na mahusay ang bukadora. Unang pinapagsalita ang Vice President na Mr. Mirasol. Nagpaliwanag ang Vice President ng kumpanya tungkol sa organisasyon ng Lizares Industries.
Isinalaysay niya kung paano natatag ang kumpanya at kung paano yun naging isang business empire. Ang puhunan ay nagmula sa mga salaping namana ni Doña Clara sa kanyang mga magulang. Kumuha siya ng ilang matatapat na kaibigang tulad ni Mr. Mersol at iba pang opisyales ng kumpanya para maging isa iyong korporasyon. Mas maraming problema ang single proprietorship na negosyo, kaya pinili ni Doña Clara na gawin iyong korporasyon. Pagkatapos ng opening remarks ay nagsingit ng dalawang musical numbers. Sa unay kumanta ang isang empleyado na ang boses ay gayang-gaya kay Martin Nievera. Marami tuloy kababaihan ang kinilig at napapalatak. Ang ikalawa ay dance exhibition ng mga empleyado sa accounting department. Makulay ang kanilang costumes at nakakakiliti ang tugtog ng kanilang isinayaw. Ang sumunod na numero ay ang pagsasalita, isa-isa ng mga department heads sa kumpanya. Bawat isa ay nagbigay ng papuri kay Doña Clara Lizares. Sa lahat ng tribute na iyon ay ngiti at tango naman ang itinugon ng mabait na presidente ng kumpanya. Kampante siyang nakaupo sa presidential table kasama ba ang ibang miyembro ng korporasyon. Huling nagsalita si Doña Clara na maikli lang naman ang sinabi. Nagpasalamat siya sa lahat ng bumubuo ng kumpanya, mula sa mataas na opisyal hanggang sa pinakamababang empleyado. Ang tagumpay ng ating kumpanya ay uutang ko sa inyong lahat. Kaya ang pagdiriwang na ito ay alay sa inyo. The honor is yours, not mine alone. Thank you and long live, pagtatapos ni Doña Clara. Standing ovation ang tinanggap ng Doña sa maikli niyang talumpati. Mahal siya ng lahat ng kanyang empleyado pati na ang kanyang mga kadil sa negosyo na imbitado rin sa okasyong ito. Ang panghuli sa programa ay ang pagbibigay ng plake sa mga empleyadong naglingkod sa kumpanya ng mula 20 hanggang 25 taon. Loyalty Award ang tawag doon at may bonus pang cash prize. Natapos ang pagdiriwang ng lahat ay masaya lalo na ang mga tumanggap ng parangal at salaping pabuya. Ang mga hindi nabigyan ng award ay nasiyahan din dahil nabusog sila sa masarap at masaganang pagkain. Si Doña Clara naman bagamat nasisiyahan din sa tagumpay ng okasyong iyon ay nakadalan mo ng pagkahapo habang sumasakay sa kanyang Mercedes-Benz na ipinarada ng kanilang tsuper sa labas ng lobby ng Manila Peninsula. Kasunod niya ang kanyang confidential secretary na si Susan at ang private nurse niyang si Maita. Ang dalawang dalaga ay may sariling kwarto sa mansyon ni Doña Clara sa Ayala, Alabang Village. Napansin ni Maita ang pagkahapis ng mukha ng Doña. Agad nitong sinulat ang mukha ng Doña Clara. Senyora, nanlalamig kayo. Are you ill? Matamlay na ngumiti ang Doña. Old age weakens me. Kahit ang kasayahan ay nakakahapo na sa akin. Senyora naman, wala pa kayong 60 ah. Bata pa kayo. Maagap na sambot ni Susan na nakaupo sa tabi ng tsuper.
Malungkot na tumugon ang donya. Madaling tumanda ang maraming iniintindi, iha. Ang akala lang ng iba ay masarap ang buhay ng mga negosyante dahil maraming pera. Hindi nila alam, habang maraming pera ay lalong marami ang problema. Bakit naman kayo namumroblema, senyora? Kumikita man naman husto ang inyong kumpanya. Saka mahuhusay at matatalino ang mga corporate members niyo, sabi naman ni Susan. Hindi madali ang lumaban sa kompetisyon, iha. Napakarami ng kompetensya sa ating negosyo. Habang buhay ako ay namamantieni ang lakas ng kumpanya. Pero paano pag wala na ako? Malungkot na tanong ng matandang babae. Kaya lang nananatiling buo ang korporasyon ay dahil sa aking pamamagitan. Ang totoo ay laging nagkakagulo ang ibang miyembro. Umiiral na kasi ang self-interest ng bawat isa. Natahimik ang dalawang dalagang kasama ng donya sa kotse. Ngayon lang nila narinig na dumaing ang Doña Clara tungkol sa mga kasama nito sa korporasyon. Kaya ang inaalala ko ay baka mabuwag ang kumpanya kapag nawala ako. Patuloy ng matandang babae. May anak naman kayong magmamana sa inyong posisyon, senyora. Paalala ni Maita. Si Mara pa. Pabuntong hiningang tugon ni Doña Clara. Nag-overseas school ako sa kanya bago dumating ang ating silver anniversary para makadalo siya. Gusto ko nga kasing maipakilala siya sa business world, pero ang sagot ay hindi pa raw siya nagsasawa sa paglilibot sa buong Europa. Wala yata siyang hilig sa negosyo, senyora, ani Susan. Tapos siya ng business management pero ayaw gamitin ang pinag-aralan. Noon ko pa pinauuwi rito para tulungan ako sa pamamahala ng aming mga negosyo, pero hindi ako pinakikinggan. Nawiwili pa sa pagtu-tour, badya ni Maita. Iyan ang pagkakamali ko. I spent my life getting richer. Hindi ko naiprepara ang anak ko sa pagmamanage ng napakalaking kabuhayang maiiwan ko sa kanya. Buong pagsisising wika ng donya. Kung walang know-how si Mara sa negosyo, baka lokohin siya ng mga mapagsamantala, senyora. Paalala ni Susan. Iyan ang pinakamabigat kong problema. Kaya nga sana'y gusto kong umuwi na siya para habang malakas ako ay maituro ko sa kanya ang mga dapat gawin kapag dumating sa kanya ang mga ganoong klaseng problema. Pagdating sa mansyon ay kaagad tinungo ng donya ang kanyang silid. Hindi niya malaman kung bakit hapong-hapo ang kanyang pakiramdam. Dati naman kapag nakatapos siya sa pakikipagsaya sa masigla ang kanyang pakiramdam. Lalo sana ngayon na ang ipinagdiwang niya ay ang tagumpay ng kanilang kumpanya sa loob ng 25 taon. Kaya nga siya may nurse sa bahay ay para mapangalagaan ang kanyang kalusugan. Pati nga pagkain niya ay asikaso ni Maita. Tinitiyak ng kanyang private nurse na balanse ang kanyang diet. Lagi rin itong tinitignan ang kanyang blood pressure at tibok ng puso. Sa huling check-up niya ay normal naman ang lahat. Wala siyang anumang sakit. Ang tanging idinadaing niya ay ang kanyang peptic ulcer. Pero may gamot siyang iniinom para roon. May panlunas siya kapag sumasakit nang matindi ang kanyang sikmura. Karaniwan ang sakit ng mga negosyante ang peptic ulcer. Sakit iyon ng mga taong laging under pressure at palaisip. Pinainom siya ni Maita ng mainit na gatas at bitamina. Pagkatapos ay pinakinggan ang tibok ng kanyang puso sa pamamagitan ng stethoscope. Napakunot noo ang nurse. Mahinang-mahina ang inyong heartbeat, senyora. Nanghihina ba kayo?
Hindi ko nga malaman kung bakit ako biglang-biglang nagkaganito, iya. Nanlalatang tugon ng donya. Namimigat pati ang talukap ng kanyang mga mata. Nakaramdam ng takot si Doña Clara. Naalala ang anak na nasa malayo. Pahinain niyang naiusal ang pangalan nito. Mara, senyora, gusto niyo bang mag-overseas call ako kay Ma'am Mara? Nag-aalalang tanong ni Maita. Huwag, ayokong mag-alala siya. Pagod lang ako. Bukas malakas na uli ako. Nagsikap ngumiti ang donya bago muling ipinikit ang mga mata.